Mula sa Samahan ng mga Pilipinong Mamamahayag, Saksi ng Bayan.
Magandang araw, Pilipinas. Hinahandog ng himpilang ito ang mga mapagkakatiwalaang balita.
Balitang dekalibre, bantayog ng katotohanan at napapanahong balita.
Mula sa Samahan ng mga Mamamahayag ng Pilipinas, ako si Carl Ilagan.
At ako naman si Shiela Manguilit para sa maaasahan at napapanahong balita.
Bulkang Taal, muling nagtala ng phreatic eruption. Para sa pag-uulat, narito si Lyka Atienza.
Mahigpit pa ring binabantayan ng PHIVOLCS ang patuloy na aktibidad ng Taal Volcano sa Batangas. Sa inilabas na bulletin ng ahensya, may naitalang phreatic eruption o pagputok sa bulkan nitong linggo kung saan tumagal ang naturang pagputok ng walong minuto ang haba. Ayon sa PHIVOLCS, naobserbahan rin ang pagsingaw sa bulkan na may anim na daang metrong taas at napadpad sa Timog Kanluran. Nagbabalita, Lyka Atienza.
Apat patay sa pagsabog ng gasolinahan sa Russia. Para sa detalye ng balita, narito si Noriela Duño.
Patay ang apat na katao habang lima naman ang sugatan sa pagsabog ng isang gasolinahan sa Granchi, Russia. Ayon sa mga otoridad, bigla na lamang lumiyab at sumabog ang gasolinahan station. Mabilis naman nakaresponde ang mga bumbero kaya hindi kumalat ang apoy sa mga kalapit na residential area. Sinabi ng mga otoridad na patuloy pa nilang iniimbestigahan ang nangyaring insidente, lalo na't hindi ito ang unang beses na may sumabog na gasolinahan sa Russia. Noriela Duño para sa Saksi ng Bayan.
Valdez, sinaad ang pagsabak ng mga Pinoy sa sinasabing bagong giyera. Narito ang pahayag ni Kathrine Hernandez. Kathrine?
Magandang araw, Carl. Tiniyak ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez na hindi bibitaw ang Pilipinas sa pakikipaglaban sa sovereign rights nito sa Philippine Sea. Sinabi ito ni Romualdez sa isang event kasabay ang paggunita ng ikawalumpung anibersaryo ng Leyte Landings na ginanap naman sa Leyte Convention Complex sa Palo, Leyte nitong linggo. Ayon sa lider ng Kamara, ang giyera na nilabanan ng mga Pilipino may walumpung taon na ang nakakaraan ay iba sa laban na kinakaharap ng mga Pinoy ngayon. Yan ang aking mga nakalap. Naghahayag, Kathrine Hernandez.
Pinahayag ng kampo ni Quiboloy ang independenteng pagtakbo sa darating na eleksyon. Para sa detalye, narito si Zyrille Ballesteros.
Binawi ng nakakulong na televangelist na si Apollo Quiboloy ang kanyang pagtanggap sa nominasyon ng Partido ng mga Manggagawa at Magsasaka at sa halip ay tatakbo bilang isang independenteng kandidato para sa Senado para sa mga darating na eleksyon. Inihain naman ni Mark Tolentino noong Lunes ang liham ni Quiboloy na naka-address kay Comelec Chairman George Garcia na nagsasabing ayaw ni Quiboloy na masangkop sa intra-party dispute ng W P P. Bilang tugon, naghain ng petisyon si Matula sa Comelec para ikanselahin ang Certificate of Nominations and Acceptance na inisyu kay Quiboloy para sa tumatakbong senador sa ilalim ng W P P at ideklara itong nuisance candidate. Sa ulat ng balita, Zyrille Ballesteros.
Pastorians wagi sa ginanap na Division Science Fair. Para sa Pampaaralang Balita, saksi ni Lander Vidal.
Naiuwi ng mga estudyanteng Pastorya ng unang gantimpala sa Division Science Fair na ginanap nitong Oktubre twenty-one sa San Pascual National High School. Binuo ang grupo ni Lloyd Baday, Margaret Navarro at Xavier Simira sa pamumuno ng patnubay ng kanilang guro, Sir Edvic Ocampo. Pinagmamalaki ng paaralan ng pagkilala sa galing at talino ng mga estudyanteng Pastorian. Nagbabalita, Lander Vidal.
At iyan ang mga balitang aming nakalap sa loob ng twenty-four oras. Live na nag-uulat mula sa Saksi Studio, Shiela Manguilit.
Mga saksi ng bayan, Carl Ilagan, inyong maaasahan.
Handa na bang mga regalo ni Ninang at Ninong dahil sixty-four days na lang, Pasko na?
Mula sa Samahan ng mga Pilipinong Mamamahayag, Saksi ng Bayan.